Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna wait.
Lang naisip niya na gusto niya makatapos, tapos saka siya magtatrabaho. Yan. Ikaw naman, pag gumaling ka na, ang gagawin mo, iwasan mo na yung pagsiselfon mo, yun. Yan, magpapaayos ka ng katawan mo, yan, relax ka, gano'n. Tapos, ang mangyayari sa'yo, maintenance. Maintenance sa gamot. Kung anong sinabi sa doktor, ganito, gaga, ano, inom mo, hanggang sa gumaling na gumaling ka. Yan, pag may maintenance. Kasi, nasa ano ka na ng maintenance. Yan, maintenance na yan. Hanggang sa pag ano ka, hanggang sa tumanda ka, maintenance yan. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Kasi pag ininto mo yan, babalik yung ano mo, sakit mo. Yan. Ay, mga ano. Kasi pag habang ginagamot mo yan, nagbabago yung katawan mo. Nagiging malusog siya. Kaya sabi ni R G, ayaw niyang umano ng bahay. Ayaw niyang tumambay. Sabi niya, tapusin daw niya yung kurso niya, yung kursong doktor. Kasi pag nakatapos daw siya, pwede na siya makapag, uh, trabaho. Kung may ano din sa abroad, sabi niya, pwede siya mag-abroad, sabi niya. Kasi maraming ma- mapapasukan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna wait.
Lang naisip niya na gusto niya makatapos, tapos saka siya magtatrabaho. Yan. Ikaw naman, pag gumaling ka na, ang gagawin mo, iwasan mo na yung pagsiselfon mo, yun. Yan, magpapaayos ka ng katawan mo, yan, relax ka, gano'n. Tapos, ang mangyayari sa'yo, maintenance. Maintenance sa gamot. Kung anong sinabi sa doktor, ganito, gaga, ano, inom mo, hanggang sa gumaling na gumaling ka. Yan, pag may maintenance. Kasi, nasa ano ka na ng maintenance. Yan, maintenance na yan. Hanggang sa pag ano ka, hanggang sa tumanda ka, maintenance yan. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Kasi pag ininto mo yan, babalik yung ano mo, sakit mo. Yan. Ay, mga ano. Kasi pag habang ginagamot mo yan, nagbabago yung katawan mo. Nagiging malusog siya. Kaya sabi ni R G, ayaw niyang umano ng bahay. Ayaw niyang tumambay. Sabi niya, tapusin daw niya yung kurso niya, yung kursong doktor. Kasi pag nakatapos daw siya, pwede na siya makapag, uh, Trabaho. Kung may ano din sa abroad, sabi niya, pwede siya mag-abroad, sabi niya. Kasi maraming ma- mapapasukan pag lalo na maka- makapagtapos ng college. Saka ako naman, sabi ko sa kanya, yung pag nag-edad ako ng sixty, siyempre hindi na ako magtatrabaho, ay retirement ang gagawin ko. Tapos kukuha kami ng bahay sa Cavite. Dalawa lang naman yan, Cavite or sa Bulacan. Ang napili ko, Cavite. Kasi hindi na ako pwedeng mangungupahan. Doon na lang ako titira. Tapos, ako na mangangalaga doon at saka ako ay magninegosyo na lang doon. Yung gagawin ko. At hindi na rin ako pwedeng ma- magtrabaho sa edad ng ganyan. Kasi, medyo pag sixty ka, hindi ka na pwede sa pagbubuhat. Kasi katulad ngayon, kalakasan pa, forty-five. Kalakasan pa yan sa trabaho. Kalakasan pa. Kaya, kaya hindi ka pa magkakasakit niyan. Kaya pag umabot, umabot ka ng sixty, yan, madali ka ng uh, ano na mga sakit niyan. Kaya kailangan mo magsarili ka na lang, magnegosyo. Kaya maganda talaga habang uh, ano pa lang, bata pa lang, kailangan na uh, maraming alam. Yes po. Yes po. Ay, nagbigay naman sa ate, oh.
Oh. Oh.
Maraming maraming salamat po uh, sa prutas.
Oh, sige. Hmm.
Uh, hindi po.
Sobra yan ang manugang ko magtinda.
Opo. Maraming salamat po. Ah, yan ang ah, opo, maganda po to sa ano, tuwan.
Sayang naman sa bulok, hindi pa kinabangan naman.
Ayan, bigay ni ano, sa baba yan, ah, si ate. Hmm. Binigyan kami ng ano, yung ano tawag na to? Yung kulay pula na maganda to sa katawan. Yan. Ang nagbibigay sa amin. Hmm. Sa ano namin yan, sa kabording sa amin sa sa baba naman yan. Yan. Kaya kailangan talaga sa pamilya, kailangan ta natin na maging ano tayo, na magkakaroon tayo ng pagkakaisa. Yan. Mga plano, kaya ang naging content ko talaga yung uh, tungkol sa pamilya at saka tungkol din sa trabaho. Yan. Kaya kahit ako'y nag-iisa, kinakaya ko talaga, ginagawaan ko ng paraan kung paano ito magiging uh, na-resolve ko ang uh, aking mga pang-araw-araw. Siyempre, kahit sa pagtitipid, yan, isa rin yan. Kaya kailangan natin na ingatan din, kaya hindi rin tayo kailangan huminto sa trabaho lalo. Mahirap na pag huminto ka, hihina ka. Kaya habang malakas pa, laban lang. Yan. Ayan lang po. Hmm, maraming maraming salamat. And God bless sa lahat. At sumusuporta. At huwag kakalimutan sa aking uh, YouTube channel, Alarma P H T V. Mabuhay!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna wait.
Lang naisip niya na gusto niya makatapos, tapos saka siya magtatrabaho. Yan. Ikaw naman, pag gumaling ka na, ang gagawin mo, iwasan mo na yung pagsiselfon mo, yun. Yan, magpapaayos ka ng katawan mo, yan, relax ka, gano'n. Tapos, ang mangyayari sa'yo, maintenance. Maintenance sa gamot. Kung anong sinabi sa doktor, ganito gagawin, inom mo, hanggang sa gumaling na gumaling ka. Yan, pag may maintenance. Kasi, nasa ano ka na ng maintenance. Maintenance na yan. Hanggang sa pag ano ka, hanggang sa tumanda ka, maintenance yan. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Kasi pag ininto mo yan, babalik yung ano mo, sakit mo. Yan. Ay, mga ano yan. Kasi pag habang ginagamot mo yan, nagbabago yung katawan mo. Nagiging malusog siya. Kaya sabi ni R G, ayaw niyang umano ng bahay. Ayaw niyang tumambay. Sabi niya, tapusin daw niya yung kurso niya, yung kursong doktor. Kasi pag nakatapos daw siya, pwede na siya makapag, uh, trabaho. Kung may ano din sa abroad, sabi niya, pwede siya mag-abroad, sabi niya. Kasi maraming ma- mapapasukan pag lalo na maka- makapagtapos ng college. Saka ako naman, sabi ko sa kanya, yung pag nag-edad ako ng sixty, siyempre hindi na ako magtatrabaho, ay retirement ang gagawin ko. Tapos kukuha kami ng bahay sa Cavite. Dalawa lang naman yan, Cavite or sa Bulacan. Ang napili ko, Cavite. Kasi hindi na ako pwedeng mangungupahan. Doon na lang ako titira. Tapos, ako na nga mangangalaga doon at saka ako ay magninegosyo na lang doon. Yung gagawin ko. At hindi na rin ako pwedeng ma- magtrabaho sa edad ng ganyan. Kasi, medyo pag sixty ka, hindi ka na pwede sa pagbubuhat. Kasi katulad ngayon, kalakasan pa, forty-five. Kalakasan pa yan sa trabaho. Kalakasan pa. Kaya, kaya hindi ka pa magkakasakit niyan.
Kaya pag umabot, umabot ka ng sixty, yan, madali ka ng uh, ano na mga sakit niyan. Kaya kailangan mo magsarili ka na lang, magnegosyo. Kaya maganda talaga habang uh, ano pa lang, bata pa lang, kailangan na uh, maraming alam. Yes po. Yes po. Ay, nagbigay naman sa ate, oh.
Oh. Oh.
Maraming maraming salamat po uh, sa prutas.
Oh, sige. Hmm.
Uh, hindi po.
Sobra yan ang manugang ko magtinda.
Opo. Maraming salamat po. Ah, yan ang ah, opo, maganda po to sa ano, run.
Sayang naman kung nabulok, hindi pa kinabahan naman.
Ayan, bigay ni ano, sa baba yan, ah, si ate. Hmm. Binigyan kami ng ano, yung ano tawag na to? Yung kulay pula na maganda to sa katawan. Yan. Ang nagbibigay sa amin. Hmm. Sa ano namin yan, sa kaboarding sa amin sa sa baba naman yan. Yan. Kaya kailangan talaga sa pamilya, kailangan ta natin na maging ano tayo, na magkakaroon tayo ng pagkakaisa. Yan. Mga plano, kaya ang naging content ko talaga yung uh, tungkol sa pamilya at saka tungkol din sa trabaho. Yan. Kaya kahit ako'y nag-iisa, kinakaya ko talaga, ginagawaan ko ng paraan kung paano ito magiging uh, resolve ko ang uh, aking mga pang-araw-araw. Siyempre, kahit sa pagtitipid, yan, isa rin yan. Kaya kailangan natin na ingatan din, kaya hindi rin tayo kailangan huminto sa trabaho lalo. Mahirap na pag huminto ka, hihina ka. Kaya habang malakas pa, laban lang. Yan. Ayan lang po. Hmm, maraming maraming salamat. And God bless sa lahat at sumusuporta. At huwag kakalimutan sa aking uh, YouTube channel, Alarma P H T V. Mabuhay! Uh, kan, pag lalo na maka, makapagtapos ng college. Saka ako naman, sabi ko sa kanya, yung pag nag-edad ako ng sixty, siyempre hindi na ako magtatrabaho, ay retirement ang gagawin ko. Tapos kukuha kami ng bahay sa Cavite. Dalawa lang naman yan, Cavite or sa Bulacan. Ang napili ko Cavite. Kasi hindi na ako pwedeng mangungupahan. Doon na lang ako titira. Tapos ako na nga mangangalaga doon at saka ako ay magninegosyo na lang doon. Yung gagawin ko. At hindi na rin ako pwedeng ma- magtrabaho sa edad ng ganyan. Kasi Medyo pag sixty ka, hindi ka na pwede sa pagbubuhat. Kasi katulad ngayon, kalakasan pa, forty-five. Kalakasan pa yan sa trabaho, kalakasan pa. Kaya, kaya hindi ka pa magkakasakit niyan. Kaya pag umabot, umabot ka ng sixty, yan, madali ka ng uh, ano na mga sakit niyan. Kaya kailangan mo magsarili ka na lang, magnegosyo. Kaya maganda talaga habang uh, ano pa lang, bata pa lang, kailangan na uh, maraming alam. Yes po. Yes po. Ay, nagbigay naman sa ate, oh.
Oh. Oh.
Maraming maraming salamat po uh, sa prutas.
Oh, sige. Hmm.
Uh, hindi po.
Sobra yan ang manugang ko magtinda.
Opo. Maraming salamat po. Ah, yan ang ah, opo, maganda po to sa ano, run.
Sayang ako makabulok, hindi pa kinabahan ng anak.
Ayan, bigay ni ano, sa baba yan, ah, si ate. Hmm. Binigyan kami ng ano, yung ano tawag na to? Yung kulay pula na maganda to sa katawan. Yan. Ang nagbibigay sa amin. Hmm. Sa ano namin yan, sa kabording namin sa sa baba naman yan. Yan. Kaya kailangan talaga sa pamilya, kailangan ta natin na maging ano tayo, na magkakaroon tayo ng pagkakaisa. Yan. Mga plano, kaya ang naging content ko talaga yung uh, tungkol sa pamilya at saka tungkol din sa trabaho. Yan. Kaya kahit ako'y nag-iisa, kinakaya ko talaga, ginagawaan ko ng paraan kung paano ito magiging uh, resolve ko ang uh, aking mga pang-araw-araw. Siyempre, kahit sa pagtitipid, yan, isa rin yan. Kaya kailangan natin na ingatan din, kaya hindi rin tayo kailangan huminto sa trabaho lalo. Mahirap na pag huminto ka, hihina ka. Kaya habang malakas pa, laban lang. Yan. Ayan lang po. Hmm, maraming maraming salamat. And God bless sa lahat at sumusuporta. At huwag kakalimutan sa aking uh, YouTube channel, Alarma P H T V. Mabuhay!